Super blessed ka sa partner mo kapag ganito. Alam mo bang sobrang swerte mo kapag yung partner mo ay hindi lang basta nagmamahal, kundi sinisigurado rin na maayos ang kinabukasan nyo? Hindi lang siya nandyan para kiligin ka o damayan ka sa lungkot. Nandyan siya para iangat ka at tulungan kang abutin ang pangarap mo. Yung tipong ine-encourage ka niyang mag-ipon, mag-invest, at maghanda para sa future. Hindi lang yan simpleng advice. Isa niyang patunay na ang pagmamahal niya ay may direksyon. Gusto ka niyang makita sa taas. Hindi lang para sa sarili niya, kundi para sa inyong dalawa. Gusto niyang magtagumpay kayo ng magkasama. Hindi kanya-kanya, kundi bilang isang solid na team. Kaya kung may ganyang klaseng partner ka, alagaan mo. Iparamdam mo sa kanya na pinapahalagahan mo ang effort niyang maging inspirasyon mo sa buhay. Hindi lahat ay may partner na hindi lang pang ngayon, kundi pang habang buhay. Kung sa iba, puro salita lang. Siya, may gawa, may plano. And they have finger zones.